Binigay ni Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino ang kanyang pananaw sa kabuang performance ng Philippine team sa 2024 Paris Olympics. Yan ang ulat ni Daryl Oclares.
Sa ika-100 taon ng paglahok ng Pilipinas sa Olympics, nagpamalas ng husay ang ating mga pambansang atleta na nagresulta sa dalawang ginto at dalawang tansong medalya. Kaya naging mainit ang pagsalubong sa ating Philippine Centennial Team na binigyan ng isang Heroes Welcome at Heroes Parade kamakailan. Sa isang media forum ngayong araw, ipinahayag ni Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino ang kanyang kagalakan dahil sa naging matagumpay na kampanya ng bansa sa Paris Olympics.
From there on, makikita na natin kung gano ganado na uli ang Philippine team and the sports as a whole in preparation for LA 2028.
Binigyang diin din ni Tolentino kung ano ang kailangan ng ating mga atleta para magawang makipagsabayan sa Olimpiada.
We need more international exposure. No? Walang restrictions with regards to budget, no, to financial. No? The athletes need that. Sali lang na sali para makuha yung ranking, para tumaas, exposure and everything. No?
Bit-bit ang momentum ng 2024 Paris Olympics, sinisigurado ng POC na paghahandaan nila ang 2028 Los Angeles Olympics upang mas magandang performance ang ipamalas ng ating Philippine team. Daryl Oclares para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.